Sinasabi nilang, may sinasabi sila pero makamandag na yon Parang sawa.
Python?
Parang cobra na siya. Tapos itong huli, rattlesnake ng lupa.
Oo. Hello?
Ugto-ugto kung tawagin. Kasi, hindi na alam yung bata nila eh. Pag nabayaran pa yung mga tao, ito sa gagawin sa Eh, pa, na, bababa nila mga bata.
Yan.
Ewan ko lang, maalala ko lang kami.
Wow, wow, wow.
Babaan na tubig.
Konti na lang, nandun na yung
Bawal na. Sa dam yun eh.
Bawal naman kasi talaga hindi manirahan sa sa dam kasi na ano, pag bumagyo ba?
Dam yun.
Tataas yun.
Nagpakawala ng
Oo, di ba?
Oo, papakawala sila ng tubig.
tubig. Oo! Nung card ng Ulysses, ayan.
Grabe.
Hanggang dyan sa bahay na yan.
Hanggang saan?
May dinadaanan paakyat.
Saan?
May tubig doon. Ito nga lang carding, inabot na yun.
Bagay ko ng bubong na.
eh. Yung carding hanggang dito sa baba. Yung dinadaanan ng tao. Kasi nga, wala nang tubig. Wala nang sira yung bundok. Yung carding
Malaki yung animal ito, bulldog ang malaki.
sumira. Pagka pumunta ka doon, ano na pa, meron na doong crusher plant.
Ah, meron na silang ano kagad. Ang bibilis ah.
May batching plant. May sarili na silang gawaan ng semento.
Oh?
Dami kasi pera.
Tingnan mo, sila lang yung mayaman, pero sa Pilipinas sila
Ay sila yung kinuha ng gobyerno eh.
Ano ba?
Sila yung wala ng pera.
Kumain lang muna tayo. Mahal yung Marlboro, 12.
Ah, wala na agad dito.
Kasi may kami.
Ano paano?
Kuya Clay, ibig mo sabihin nung umakyat yung sila Marin, hindi sila nagpagas?
Ay! Nagpagas.
Hindi. Kung hindi nagpagas yung bisita, hindi nagpagas yung mga kasama ko.
Ah, wala tayong gas.
Pati hindi mo hiningan.
Ha? Ay.
Pagbaba bumababa sila, hiningan mo ng panggas.
Pag magbigay.
Ano pag magbigay? Pag halimbawa ihahatid mo pababa ng alanganing oras.
Ano bibigay naman? Si Ma'am Chay, ano yung nagbibigay? Lagi.
Sabihan mo!
Hindi ako.
Oo, ayun ang panggas din natin.
Hindi nyo pa
Dito ka uminom, no?
Ano, sige po.
inubos yung pansit.
Ay, musang galay, nasa kanya pera eskwela, mahiya ka. Ah, mahihiya. Mas dapat siyang hiningi ng pera, nasa kanya pera.
Kung ikaw lang sana oh.
Ay, naka, basta sa akin, naninihasa ka. Samantalang wala naman akong pera.
Alam mo naman, friend. Alam mo naman, friends tayo.
Ay, nakaw. Dapat ang i-friend mo yung may pera.
Kung magkakapera na tayo, pag nagkapera tayo, kasama ka.
Ay, nako po.
O bakit may tubig na yung bangka mo?
Nililinis ko po.
Te, wala kang pera?
Pupunta tayo ng inasal.
Wala kang pera?
May ebidensya.
Ang ganda-ganda ni ma'am, walang pera yan.
Paano kayo?
Meron po kaya.
Te, yung may pera ka eh.
Madami po akong ano.
Ayun oh, kita-kita oh.
Dahil barya, oh, dahil
Kung hindi na itatanong, sampu yung anak ko.
Hindi po, ang sexy niyo.
Nasa
Parang ikaw lang
Ang dami anak mo.
May apo na ako.
may ID.
Ba, ilan taon na po kayo?
Magpo 46.
Bata niyo pa.
Ganon-ganon lang yan, ma'am. Sampu ang anak yan.
Di parang kapatid niyo lang po yung mga ano.
Hmm, magdalaga na ako.
Diba?
Yung anak ko mag 20, 27.
Sampu, grabe.
Masipag siguro magtrabaho yung mister niyo, no?
Oo, ayaw pa huhulin.
Hindi, sampu yung
Ayan, dalawa yung anak ko dyan.
Di pa po masyadong develop doon.
Ah?
School pa lang meron. School. School pa lang po.
School? Ano po?
Malalim dyan, yung mga bata dyan.
Doon, mababaw.
School pa lang meron po doon.
May school na before pa.
Ah. Tapos, Kabias na na hindi.
Noon, naglalakad lang kami. Hindi. As in, ano, maririnig ko kuliglig. Ay, madalas nga sa ko yung ahas. Eh.
Ah!
Eto school year na to, apat na beses dumalo yung mga ahas.
Hello.
Diyos ko na.
Sawa po.
Hindi, yung ano, yung una ahas tulog, sumunod.
Ikaw
Ahas gising.
Yung sinasabi nilang, may sinasabi sila pero makamandag na yun. Parang sawa.
Python.
Parang cobra na siya. Tapos itong huli, rattlesnake ng lupa.
Ah. Wala.
Ugto-ugto kung tawagin.
Soul. Ano ba yung pag ano?
Oh, marami dyan sa bundok eh.
Bundok kasi po.
Marami, lalo dun sa part kasi ng room
Tapos
Enemy pag
ko.
sabi pa ng da,
cobra.
Caves kasi na yung likodan niya.
tubig.
Yung room ko talaga yung favorite.
Wala.
Ever since. Malamig, lalo pagka malamig, di ba cold-blooded.
Naghahanap sila ng
Hanggang isa nalalaglag sa kisame ko.
Wala.
Ayun nga, yun naka, nung siguro pangatlo sa huli.
Ah, kasi
Nalaglag sa kisame ko, na, ano, nalate ako noon, bali yung school head ko yung naghumawak ng kinder ko. Tapos, nung malaglag, ang intention niya sa ulo hawakan.
Ito mo, umuwi ko na.
Maliit lang naman, siguro mga ganito ang taba. Pero gano'n ang haba. Ano? Mag-exercise ako? O sige, bitbitin mo pa yung nasa likod ko eh.
Ang dami niyan dahil.
Pag-exercise mo ako, binigay ko na yung gas ko.
Tara na, natid ko na yung yung estudyante ko eh.
Sino ba sasakay tayo sa bayo mo?
Ha? Tara.
Paglalakarin mo talaga ako?
Oo, tara na. Maaga pa naman, oh.
Lechugas ka!
Aga pa, oh. Tara na. Tama yung mga estudyante mo. Tara na.
Nung bagong overall yung motor ko,
Wawa ka naman. Tara na!
Kawawa na nga ako paglalakarin mo pa talaga.
doon ako nag-road test eh, sa Wawa.
Nakashota ka naman eh. Tara na.
At paano pagtawid?
Yung papasok, papasok na kanina.
Mababaw lang, ma'am.
Yung pinapapasok natin doon.
Hanggang dito lang. oh.
Narinig, ang pato.
Ba, yung...
Yung masikip?
Oo nga.
Oh. Hindi, doon sa ano, sa daan doon.
Kung saan mo kami abutan, Kuya Klein, yung mga bata na lang.
Yung papunta dito sa...
O, diyan kayong tatlo.
Ay, dito kayo tatlo.
Yung matataba lang yung
Iwanan mo na yan.
Kaya nga, yung bag ha, diyan kayong tatlo.
Akin na yung bag mo.
Ikaw talaga magbitbit ng pagbag kumain. Sige, maglalakarin mo ako. Sige na po, diyan na kayo.
Sige po, ingat
Alas
Ingat po.
po.
4 pa lang, andito na ako sa kalsada.
Ang dalaga pa sila.
Ay! Huwag kayo maglaro na maglaro dyan. Pagka kayo na, dapat na urangod dyan. Wala kayo, hindi kayo mapapampalo.
Doon, malalim doon.
Sige po, bye-bye. Bye po.
Ingat po.
Lalim yan.
Kuya Kleng!
No? Malalim doon sa gitna.